Alright. Biyahe tayo, Marilaque. Samahan nyo kami, gamit natin tong A D B one fifty. Bale, anim na motor kami. Tama ba? Anim? Yun oh. Boss Kaloy. Angas. Bale, anim na motor kami. A D B, dalawang Aerox B two, isang Click, isang M three, tsaka Gear one two five. Yung ginawa kong panggilid, kasama natin bumiyahe. Pati yung Aerox pala, ginawa ko rin yun. So tara, dito kami sa Santa Ana ngayon. Inaabot kami ng ulan bago umalis, kaya late na. Time check oh, eleven forty-nine. Dito pala kami sa Santa Ana, sa amin, sa lugar namin. Update ko kayo mamaya kung nasa na kami. Bale, ito yung mga kasama natin oh. Casey, naka M three. Ito si Boss Kaloy, Boss Kaloy.
Wala na.
Wala. Kenneth, Click, Gear, Baby, si Fernan, saka si paring Romel. Yun, kargado yun eh. Ito yung mga ginawa ko, C B T, parehas yun, tsaka yun. So, ayan kami, anim kami.
Ito kargado.
Ito, kargado to eh. Loy, shoutout ka muna!
Ha?
Shoutout!
Ano ba yan? Shout out kay mama.
Yun o, <laughs> tayo mo, nasa YouTube na ako. Oo nga!
Lalabay.
<laughs> Awit! Makulit yun si Kaloy eh. <laughs> Sobrang kulit nun. Mamaya makikita natin gaano siya kakulit. Bali, mag-aano pala kami, Marilaque. Tapos, Daraitan. Didiretso kami Daraitan. Mag-iilog kami, yung pinupuntahan namin doon campsite. Kahit di siya campsite eh, farm yun eh. Pero, doon sa ilog, may kakilala tayo doon eh. Pupunta tayo doon, tatambay tayo doon, maliligo tayo. Dito pa lang kami sa San Juan. Sana wag na umulan. Wait lang, naiwan na yung mga kasama namin. Yan, umahabol. Ingay ng kargado eh, no? Aerox. two hundred c c ata yan eh. So dito na tayo ngayon sa Crame. Ang sarap mag-Marilaque eh. Ganda kasi ng kalsada ron eh. Kaya doon lagi ako nagpupunta. Kaya nga, nayaya ko sila. Buti sumama. Naka-anim na motor din kami. At yan oh, huminto rin yung ulan. Dito mukhang hindi umulan dito ah. So sana pati doon. Okay na yung ganyan ng panahon, hindi mainit. Tapos maliligo tayo sa ilog. Dito na kami sa Marcos Highway. Dumidilim na naman ang kalangitan. Mukhang uulan na naman. Pero sana magtumuloy, no? Para tuloy-tuloy ang biyahe natin. Pa-Antipolo na kami. Huwag kang uulan. Para masaya yung biyahe natin. Uuwi rin kami mamaya eh. Uwian. Pero mga magpapagabi kami ron. Kain. Tapos mag-iilog. Ayan na nga. Pumapatak na siya.
Awit! Minsan lang payagan ni partner mag-rides eh. Abutin pa kami ng ulan. Gilid tayo. Gilid tayo, lakas niyan. Yung mga kasama ko, wala mga dalang kapote. Ako meron eh. Kaso ngayon kapote ko, butterfly. Ayan na, lakas na ng ulan. Ayayin ko muna sila gumilid. Gilid tayo! Lakas, walang masilungan. Walang silungan. To, to, to. Basa tayo. Basa yung cellphone ko.
Teja.
Anong sabi ng ulan?
Lakas ng ulan. <laughs> Basa oh. Moto Dogs. Ano yung grabe yung motovlog natin. Mabilisan matuyo to.
Awit! Talang tumila yung ulan. Roll na ulit kami. Pero madilim pa rin, oh. <laughs> Sana ganun-ganun lang yung ulan. Pero dun may maliwanag dun, oh. Sa baba.
Lalo na yun, nagbabago pa yun. Mamaya, ano pa yun ba? Mamaya.
Oo nga eh. Oh, tara, tara, tara.
Okay.
Ingat lang pag gagantong maulan, madulas ang kalsada. Bagalan natin konti. Papasok na kami ng bangkingan. Wala na naman yung mga kasama namin. Bale, mabagal na lang tayo. Pero yan, para nakikita ko sila. Parang nasa likod lang sila. Yung pupuntahan pala namin sa Daraitan, mag-iilog kami. Bahay yun ng tropa eh. Pero hindi natin siya makakasama, si paring Doyot. Shoutout paring Doyot, sayang wala ka. Pero binili niya na kami kay nanay niya. So doon kami mag-i-stay. Siguro lulubog kami sa ilog saglit. Tapos di natin alam kung anong gagawin. Kung magiinom ba. Pero kung magiinom, mukhang alanganin kasi anong oras na. Pero bahala na. Basta ang importante maging masaya. Maging okay tong ride na to kahit ganyan ang panahon. So sana lang maging ligtas kami. Walang aberya ang mangyari. Kasi mahirap pag gaganyan maulan. Kagaya niyan. Ayan, ang dilim.
Excuse me po, Roadmaster. Ayun oh, tulin talaga. Banking. Boss Romel, ang tulin ng Aerox mo. Sana all. Uy! Ayun oh, pagi oh. Sarap. Lamig. Tumatagas talaga. So, dito na kami sa Pares Banking. Kakain muna kami.
Dalawang maro.
Food trip muna kami dito. <laughs> Kasama itong mga hall na to. Lalo na to, Boss Kaloy.
Sabi ko kay mama, bawal na ako bimpo eh. Ito, gin. Ito, ulan eh.
<laughs> Hindi binuo na ng bimpo.
Gin laman ito, gin. Ayun oh, umuusok pa, gin oh.
Grabe oh, hamog oh.
Order na, order na. Asan yung kasama natin?
Naabot ng ulan, basa na kami. Tapos na kami kumain, kaso nag-stay pa kami ron kasi gawa ng malakas na ulan. Larga na ulit kami. Laban na to, kahit maulan. Bahala na. Update ko na lang kayo mamaya kung asa na kami. Grabe, lakas ng ulan doon, di na ako nakapag-video. Dito naman, grabe pag. Malapit na kami sa Daraitan. Ano na to eh, Rina Rica. Grabe pag oh. Tapos may kasama pang ulan. Hirap bumiyahe. Nakapasok na kami ng Daraitan. Grabe yung ulan doon, tsaka sobrang hamog. Doon kami nagka-camping ng pamilya ko sa pupuntahan namin. Pero nakasasakyan, car camping. Pero ngayon, magmamotor kami. Pero nakailang balik na rin ako doon ng motor. So, mga two thousand fourteen ata yun. fourteen, fifteen, sixteen, basta ano yun eh, kada mahal na araw nandun kami. Kasama ko yung mga batang Dupax. So shoutout sa mga batang Dupax. Lapit-lapit na rin tayo. Makatakot yung daan dito. Madulas. Dahan-dahan ka lang bar, madulas. This time, kasama ko naman, mga tropa. Mga tiga sa amin lang to eh. Tapos isa, si Romel nga, tiga Cavite pa. Stress na. Gagabi na kami nito pa uwi. Mahalaga makapag-enjoy kahit saglit. Bale itong way na to, papunta rin to ng ano eh, Tinipak. Daron sa Tinipak.
Ayan, maambon na naman. Yung Tinipak na yon, may trekking din dun eh. Hindi ko alam kung anong bundok yun. Kalimutan ko. Pero dun sa Tinipak, ang ganda ng ilog dun. Ang laki. Malalim, malinis, kasi puro bato. Ang lalaki ng bato. Kasi laki ng mga bahay yung bato ron. Pero dito sa pupuntahan namin, batis lang. Pero ayos din. Malinaw din ang tubig. Ewan ko lang ngayon. Siyempre umulan. Yung agos ng tubig na nasa bundok, siyempre malupa yun. Kaya baka brown ang tubig at malalim. Lamig, basang-basa na kami. Basa na ako, pati pantalon oh. Long sleeve ko, basang-basa na rin. Wala pa akong doble. Kaya ang lamig. Eh, dami oh. Dami. Baka. Ayun, napapasok na sila. Ang galing oh. Uy, sarado. Ang galing oh. Binuksan ng kusa. Wow, ang galing naman. Nanay nila yun eh oh. Ang galing pa rin oh. Binuksan yung gate no. Oh, binuksan. Ayun oh, nanay. Yo, dito na kami. Malapit na kami. Bibili lang kami ng coke. Nag-iya mag-inom to mga to eh. <laughs> Madulas to. Ingat-ingat lang. Madulas. Safe. Doon tayo dadaan eh oh. Bili muna tayo yelo. Ay, tindahan oh. Bili na kayo yelo dyan. Bali dito way papuntang Tinipak. Dito, papuntang Tinipak to. Dito kami. Ayan, diyan kami nagka-car camping, papasok. Pakita ko sa inyo mamaya. Puntahan ko lang sila, bumili ng coke. Ang lakas ng agos. Yun lang. Yun lang par, maputik. So, dito na kami. Mag-aayos lang kami.
Andito na kami, guys.
Saan tayo?
The Rates.
Daray, <laughs> daray, daraitan.
The Rates Showtime.
Ayun oh. Mga naka-ready na to mga to eh, oh. Tara, tayo tayo.
Pakala mo, liw-liw to.
Doon na kami, tatawirin namin yung ilog oh.
Di, pre, ano to? O, bukas ulit, ha?
<laughs>
Bukas ulit.
Bukas daw ulit. Sunday.
Sino?
Wala tayong tatawiran bar.
Sino? Magpapala ka sa Peblo, nasa na.
Paano lang tayo tatawiran?
Kaya kakaloy, magbihis ka na. Bobo ka.
Wala yung tulay. Second try na pagtawid.
Alay ka muna, Loy.
Kaya unahan nyo na, ubad lang ang pantalon.
Ako hindi ko alam yung daan dyan eh.
Hindi, ano, bato-bato lang yan. Sundan mo lang yan. Mababaw lang yan.
Huwag ka mag-isip ng kung ano man.
Kaya mag-ubad lang ang pantalon.
Huwag mo alam yung sapatos mo.
Tara na, hagapan na yan, Loy.
Mababasa yung pantalon ko eh.
Angat mo na lang, ha? Mababaw lang mga ito.
Oo nga eh. Hindi, papalit lang ako short. Eh, tumatawid na po sila.
Paano yung, parang napapansin ko kung malalaglag dito.
Hindi yan, gagi.
Doon ka kumapit, di ka natatabayin yan.
Ayun lang, tatawid muna kami. Mahirap, baka madalas kami.
Ito ka na ito.
<laughs>
Hindi, hawak kita. Taas mo kaya ano ulit.
Hawakan mo sa mukha.
Malalim, no? Oo. Hey,
<laughs> Ay, sinelas ko. Mel! Taka na! So, kasalukuyan, tumatawid kami ng ilog.
ano lalim? Casey, lapag mo muna yung gamit mo, sarili mo.
Ang lakas ng agos, gagi.
Kasi yung ano, agos eh.
Lakas ng agos niya eh. Be, di na ako makaalis dito. <laughs> Di ako makaabante. Ano, mabasa yung short ko eh. Ay, yung cellphone ko eh, oh.
Ano ko yan, nandito sa helmet. Isang laglagan yan. Para pag nalaglag, tatlo.
Ah! Eh!
Hindi, no, tunaw na.
Gago na basa.
Pagka nakarating naman yung agos, agos.
Be, kunin mo nga to, be. Be, oh. Be, saluhin mo to. Ah!
Spider-Man!
<laughs>
Spider-Man ah! Dito kaya lang kasi kaya pero baba lang naman eh.
Basa. Ang pantalon, lalo. Tip ko pala. Gago.
Nandyan?
Oo.
Ay, hindi na basa.
Ay, di na basa. Ano, tawid? Tawid! <laughs> Per, diretso mo na, per. Sa baba. Mababaw lang yan. Oo, baba mo na. Babain mo na. Madali, ano lang, hindi lang kita eh. Hindi yan.
Yung bag, net! Agis mo na yung bag!
Hindi lang kita, kaya akala mo ano, malalim. You know, adventure oh. Adventure!
Nakarating din sa bahay ni nanay. Grabe, grabe yung tinawid namin doon. <laughs> Ang lakas ng agos, no?
Ang lakas eh.
Oo nga eh.
Sila sanay na kasi.
Si nanay, oh, nay. <laughs> Nay, oh, pasalubong, pampalakas.
Thank you.
Ayun oh, si Boss Kaloy, pagod. Kaloy, pagod.
Magandang hapon po.
Sana may makita ako dito ng ano, ma- magiging girlfriend ko.
Mag-ayos lang kami rito.
Ah, hindi ka na babalik, no?
Mamaya,
Kasi dyan talaga,
Oo, tama.
video ulit tayo.
dyan, kaya lang.
Kasama ko nga pala, pinakamatikas.
Ah.
Si Boss Kaloy Mapagmahal.
S K.
Ay, Kaloy, hindi ano, Kaloy ano, mapaglingkod.
S K. Fresh Kagawad. Kalay mapaglingkod.
Yan, kukuha kami ng tubig sa bukal.
Fresh.
Yan, samahan nyo kami. Fresh tubig to.
Doon, kuya.
Yan, oo, dyan. Eh, tabarin mo, babaw lang yan. Ganito rito.
Hmm,
Kaya, solid dito. Lumulubog. Tandaan lang, par. Ayan, oh. Solid. Tatawid ka muna bago ka makakuha ng tubig. Alright. Ito tuloy, oh. Ayan, oh. Ayan ang kuha na ng tubig dito.
yan.
Kaya anong masasabi mo dito?
Mabisa dito, kuya. Banayad lang pamumuhay.
Yun.
Hindi ka tulad sa Maynila. Pollution.
Dito, ano lang eh, oh.
Simple lang.
Tubig eh. Puro tubig.
Mm. May diwata nga kanina dun eh.
Meron, meron. Nakita mo.
Yung mga may gusto sa akin.
<laughs> Puta, pogi talaga. Tara!
Ano sa mami daw, bilis.
Ayos na, nakakuha na ng tubig si Boss Kaloy. Kapaglingkod.
Oy, buhusan mo to.
You know, solid oh.
Ano na, basta basta. Una, balik.
Ibere mo, nag-inom sa Tanay.
Balik mo. Konti lang, uy, buhusan mo, tanga. Hugasan ko.
Dito ba iinom, bumiyahe?
Tanga, putang ina.
Konti lang, tanga.
Sinasayang mo yung tubig, no?
Mahirap uminom. Tang ina mo. Hindi ako nakakuha doon.
Ayan ang trip.
Dapat doon lang tayo sa doon lang tayo sa atin uminom eh, pagtapos natin magligo dito eh.
Kaya nga eh, no? Oh, magre-relax muna kami dahil napagod kami sa biyahe. Kala mo napagod talaga eh. Oh.
Live na naman. Parang si Kaloy napagod lang.
Alive ka na ba eh?
Napagod.
Si Kaloy, hindi napapagod yan. Sila mo naman.
Pagod ako, kuya. Mortal yung hayop mo. Binawal ko eh.
Ayun yung ilog, oh.
Siya. Siya.
Nabulabog lang eh. Gawa ng ulan. Lakas ng ulan.
Loy, wala naman, Loy. Okay, kausap.
Magre-relax lang muna kami.
Change venue. Bumaba kami sa ilog. Tabing ilog. Dito daw kami mag-inom. Ayan oh, ilog. Oh, sayang oh. Nabulabog lang eh oh. Gawa ng malakas na ulan. Umuulan pa rin hanggang ngayon. Casey, nagligot na. Oh.
Scuba dive. Wow.
Ito inaantay ko lumangoy eh oh. Si Boss Kaloy.
Mabato kuya.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Baka dumive ka ba dyan, Loy?
Mabato.
O ano?
Ang sarap na dito, Papa.
Solid. Walang ganito sa Pilar.
Solid, Gagi, Pilar.
Shoutout mo P G O D.
Shout out P J O D, happy birthday Don J.
Yun.
Ah.
Happy birthday, Boss Jan Jan.
O, yung bata, wag niyo na pagtabitawin ha, baka malunod yan.
Dahan-dahan ka lang, baka ano, ano, ano ka.
Ano?
<laughs> Maragasa pa naman.
Yun oh. Langoy-langoy na. Abot na tayo sa tubig.
Oo. One.
Geng geng, Boss Kenneth. Boss Casey, Boss Romel, Boss Kaloy, Boss C J, Boss Fernan.
Basta good. Yung mga ano tawag ko mga
Time check. five fifty-nine. Andito pa rin kami. Ilog Gaming pa rin. Tambay, iinom.
Wala, pwede naman maghilod dito.
Lito, ay Kaloy.
Ah!
Maghilod na kayo.
Sarap!
Lito.
Hindi, relax talaga rito, no?
Ayan oh.
Lito, Lito.
Sobrang solid.
Lito.
Kaya bakit ako kay Chokoy kaya? Kaya bakit kami Chokoy?
Lito.
Shokoy, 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 shokoy.
Lito.
Chokoy, ayun o.
Lito.
Ginawa ng bato, ha?
Oh, shokoy oh. Oh, shokoy.
Aloy. Loy.
Dito malinaw na yung tubig eh oh. Kasi puro bato rito eh. Kaso doon malawak yung ilog eh oh.
Salamat ka ko.
Solid, padilim na. Nandito pa rin kami.
Upload mo yan ha.
Oo.
Yan.
Nag-enjoy kami.
Ah, pre-upload mo, ano ko ah, sa cellphone, ay sa ano nung anak ko, anong asawa ko.
Oo, pare.
Ah, friend ka ba ni Francis?
Oo.
Oh, yun. Makikita na naman yan.
Dito, tanga kay Kenny.
Ah, ano,
Woo! Sarap!
pwede naman palang ano.
Minsan lang.
Salamat, Kenji!
One, two, three.
Ayan oh.
Happy birthday!
Happy birthday! <laughs> Sobrang solid yung mga ganito.
Hindi nakita ko nung
Lumasa.
Doon kasi mararamdaman yan.
Parang ano nga yung ano, yung mataas R P M.
Yung sa... Hindi na rin naman nag-ayos ng...
Boss Kaloy talagang nag-e-enjoy.
Oo. Parang basta
Pakita mo yan, oh. Ay, pakita mo dolphin.
Black Kabibe, pakita mo Black Kabibe.
Ha?
Black Kabibe.
Lolo, kita sunshine.
Lo.
Lolong. Si Lolong. Ano si Lolong?
Boss Kenneth.
Parang baboy. Joke lang.
Sarap, no?
Tangina mo, masama pa rin loob ko sa'yo. Ang kalala ka sa itlog, ito sa buhay ko.
Next time ulit. Kahit andito pa kami, next time ulit, no?
Oo. Una na sana walang ulan, no?
Oo, solid.
Ang wala pang ulan yan.
Sunod na lakad namin, sana walang ulan.
Susunod, Mayo.
Para dire-diretso lang ang biyahe.
Hindi, tagal no? September. Ngayon, brown brown tayo. Galing sa bundok yan.
Dito.
Pagka ano, pagka walang ulan.
So madilim na. Kita nyo guys, madilim na. Pack up na kami. Lobat na rin yung GoPro. So baka dito ko natapusin itong video na to. So see you na lang sa next video natin.
Oh, wash out muna kami, wash out.
Maraming salamat sa inyo. Ah, ito.
Wash out.
Wash out muna. Ah.
Wipe out.
Maraming salamat sa pagsama.
<laughs>
Next video.
Yeah.
Nice, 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 nice.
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 Thank you, thank you.